Palubog na ang araw sa abot-tanaw na nagliliwanag sa maliit na bayan kung saan lumaki si Lily. Nakatayo siya sa beranda ng kanyang tahanan noong bata pa siya, pinagmamasdan ang pamilyar na mga tanawin at tunog na matagal na niyang nakaligtaan. Halos sampung taon na ang nakalipas mula nang umalis siya sa lugar na ito, naghahanap ng bagong buhay sa malaking lungsod. Si Lily ay bata pa at ambisyoso noon, sabik na gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa mundo ng kumpanya. Nakilala niya si Mark, isang gwapo at kaakit-akit na lalaki na inalis siya sa kanyang mga paa sa kanyang katalinuhan at karisma. Mabilis silang umibig at hindi nagtagal, nagpakasal sila at nagsimula ng isang buhay na magkasama. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, nagsimula silang makaranas ng mga pagsubok na hindi nila inaasahan, hamon na susubok sa tatag ng kanilang pagmamahalan. Sa kabila ng mga unos na kanilang pinagdaanan, nanatili ang kanilang pagtitiwala at pagmamahalan sa isa't isa, patuloy na lumalaban para sa kanilang pagkakaisa. Palu- isang araw, habang nililinis ang lumang baul ng kanilang pamilya, natagpuan ni Lily ang isang lumang liham na naglalaman ng isang lihim na pamilya. Nasiyahan si Lily sa isang kakaibang damdamin habang nabubunyag ang lihim na nagtuturo sa tunay na natatangi at napakahalagang parte ng kanyang pagkakakilanlan. Dahil sa natuklasan ni Lily, nagsisimula siyang magtungo sa kanyang kinagisnan upang lubusan ng mabuksan ang mga misteryo ng kanilang pamilya. Sa paghahatid ng mga tanong sa mga natitirang kamag-anak at kaibigan, natutuklasan ni Lily ang kasaysayan ng kanyang pamilya na lihim na itinago sa kanya. Sa bawat kwento na nabubunyag, dumidikit pa lalo ang mga pira-pirasong buhay at pinagmulan ng kanyang pamilya, nagbibigay daan sa kanya na lubos na maunawaan ang kanyang sarili. Sa huli, natuklasan ni Lily ang hindi inaasahang pagkakapareho niya at isang kilalang tao sa kasaysayan na nagtatakda ng kanilang kinabukasan. Palu- sa pagtanggap ng bagong kaalaman, nalinaw ni Lily ang kanyang dapat gawin upang ipagpatuloy ang nakakamangha at makabuluhang alamat ng kanilang pamilya. Sa pagtatapos ng kanyang paglalakbay sa nakaraan ng kanyang pamilya, natagpuan ni Lily ang kanyang sarili at nakakuha ng panibagong pangunawa at pagmamahal sa kanilang kasaysayan. Ang pagtuklas ni Lily sa kanilang pamilya ay hindi lamang nagdala ng lihim na kwento, kundi nagbigay din ng bagong sigla at layunin sa kanyang sariling paglalakbay sa buhay. Sa bawat yugto ng kanyang paglalakbay, hindi makakalimutan ni Lily ang halaga ng nakaraan at ang kahalagahan ng pagtuklas sa mga yumaong alaala upang patuloy na magningning ang kanilang pamilya. Sa pag-aaruga sa kanilang pamanang kultura at kasaysayan, pinapalakas ni Lily ang diwa ng pagkakaisa at pagpapahalaga sa kanilang pinagmulan, itinuturing itong yaman na hindi mawawala.
Palu- sa tuwing titingalain ni Lily ang mga minana nilang alaala, nasusundan niya ang landas ng tagumpay at pagmamahal na nagpalakas sa kanilang pamilya sa loob ng mga henerasyon. Ang bawat hakbang ni Lily patungo sa hinaharap ay may bitbit na karunungan at pag-asa mula sa kanilang pamilya, nagpapatuloy sa alamat ng kayamanan ng kanilang pinagmulan. Sa puso at isipan ni Lily, ang bawat yugto ng kanyang paglalakbay ay nagbibigay aliw at pag-asa, nag-aalab sa liwanag ng kanilang pamanang alaala na magpapatuloy sa habang panahon. Sa pagtahak ni Lily sa landas ng kanyang pamilya, hindi lamang siya tagasalin ng kasaysayan, kundi tagapagpatuloy ng kanilang kagitingan at pagmamahal, nagtataglay ng di matinding lakas mula sa kanyang mga ninuno. Sa bawat hakbang ni Lily, tila lagi siyang kasama ng kanyang mga pamilya, gabay sa araw-araw na pakikibaka at tagapagtanggol ng kanilang pamanang alaala. Palu sa pagkakatuklas ni Lily sa lihim na yaman ng kanilang pamilya, nabuksan ang mga pintuan patungo sa mas malalim na kaalaman at pag-unawa sa kanyang sariling pagkakakilanlan at pinagmulan. Sa bawat piraso ng yamang natagpuan ni Lily, pumapalakpak ang kanyang puso sa kasiyahan at pasasalamat sa mga aninong nagbigay ng gabay at proteksyon sa kanya. Ang bawat hiwaga at lihim na natuklasan ni Lily ay nagdadagdag ng bagong dimensyon sa kanilang pamilyang mayamang kasaysayan, pinatitibay ang ugnayang bumabalot sa kanila sa bawat henerasyon. Sa bawat yugto ng pagtuklas, unti-unti nang nabubunyag ni Lily ang kahulugan ng pagmamahal at dedikasyon na nagbigay buhay sa kanilang pamilyang puno ng mga alamat at tagumpay. Ang puso ni Lily ay napuno ng pasasalamat at pagmamahal sa kanilang pamilya, nagdurusa man o masaya, ito'y ang yaman na hindi mabibili ng salapi, kundi ang pagsasama ng kanilang mga puso. Palub Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagsimulang magpakita ang mga bitak sa kanilang pagsasama. Ang mahabang oras sa trabaho, ang kawalan ng komunikasyon, ang lumalagong distansya sa pagitan nila, lahat ng ito ay nagkaroon ng pinsala. Sa kalaunan, sila ay naanod ng napakalayo na hindi na nila makita ang isang paraan upang tulay ang agwat. Kaya naman, gumawa sila ng mahirap na desisyon na magdiborsyo. Bawat isa ay humahantong sa kani-kanilang paraan sa paghahanap ng panibagong simula. Ngayon, nakatayo sa balkonahe ng kanyang tahanan noong bata pa siya, hindi mapigilan ni Lily na makaramdam ng matinding nostalgia para sa buhay na naiwan niya.
Ang mga alaala ng panahon nila ni Mark ay nagbalik tanaw na labis na nagpakawala sa kanya ng halo-halong emosyon, panghihinayang, kalungkutan, ngunit isang kisap mata rin ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng pag-iyak at sariwa pa rin ng kirot, alam ni Lily na may tamang hakbang siyang kailangang gawin, hanapin si Mark, kahit na ito ay magdulot ng komplikasyon sa kanilang buhay. Sa mismong gabi, walang pag-aatubiling naglakbay si Lily sa dating tahanan ni Mark, may naghahalong takot at determinasyon sa kanyang puso. Hindi niya alam kung anong reaksyon ang makukuha mula kay Mark, ngunit sa kabila nito, handa siyang harapin ang anumang magiging resulta ng kanilang pagkikita. Matapos maya-maya, bumukas ang pinto at doon ay si Mark, namumutawi sa kanyang mga mata ang kombinasyon ng pagtataka, ligaya at pangamba. Walang salita ang naging tugon ng dalawa, ngunit sa simpleng ngiti at pagtitig sa isa't isa, unti-unting bumalik ang mga alaala at damdamin ng nakaraan. Habang sila'y naglalakad pa uwi, ang pagtutuos at pagsasama ay unti-unting bumabalik sa kanilang puso, nagbigay daan sa isang bagong simula ng pagkakaibigan at pag-asa. Ngunit sa gitna ng katahimikan at pagkakaunawaan, biglang napansin ni Lily ang isang piraso ng papel na sumisimbolo sa lihim na mensahe na siya'y binabantayan. Dala ng kaba at pananabik, binuksan ni Lily ang piraso ng papel upang alamin ang nilalaman ng lihim na mensahe na magbubukas ng bagong yugto sa kanilang pagkakaibigan. Sa simpleng salita at paghagod ng pluma, nahawi ang mga pagkalito at takot, napalitan ng kasiyahan at pag-asa dahil sa mensaheng walang pinakawalan. Sa pagitan ng dalawang puso, nabubuo ang isang sagradong pangako, nagtutulak sa kanilang patungo sa bagong paglalakbay na puno ng pag-asa at tiwala sa isa't isa. Sa bawat hakbang pasulong, mas lalong tumitibay ang kanilang samahan, na parang mga bituin sa langit na nagbibigay liwanag sa madilim na landas ng buhay. Nang gabing iyon, ang pagtuklas ng lihim na mensahe ay naging simula ng isang bagong yugto sa buhay nina Lily at Mark, puno ng pag-asa, pagmamahalan at walang katapusang pagkakaibigan. Ngunit sa bawat yakap at ngiti, hinahabi ng kanilang mga puso ang isang kwento ng pakikipagsapalaran at paglalakbay na puno ng mga sandali ng kaligayahan at pagmamahalan. Sa paglipas ng panahon, ang pag-uusap at pagtanghal ng mga kwento ay patuloy na nagbibigay buhay sa samahan nina Lily at Mark, nag-aambag sa kanilang landas ng pag-unlad at pag-asa. Sa bawat tawa at titig, unti-unti nilang natutuklasan ang halaga ng pagkakaibigan na nag-uugnay sa kanilang mga puso sa kabila ng mga pagsubok at pagbabago. Ngunit isang umagang may kakaibang eksena, isang di inaasahang pangyayari ang mangyayari na magbubukas ng bagong yugto sa buhay nina Lily at Mark.
Sa boses ng paruparong sumisigaw, tila naglaho ang katahimikan at payapa nilang umaga, napalitan ng kakaibang sigla at tawanan na dulot ng paminsang pagbisita ni Mark sa kanilang tahanan. Sa paglabas ng paru-paro, tila may bagong pag-asa at kasiyahan na sumilip sa kanilang mga puso, nagdadala ng bagong sigla at kulay sa araw-araw na pamumuhay nina Lily at Mark. Ngunit sa paglisan ng paru-paro, iniwan nito ang isang lihim na tala na magdadala kay Lily at Mark sa misteryo at kakaibang paglalakbay patungo sa natatagong kayamanan na naghihintay lamang sa kanilang pagtuklas. Sa kanilang pagtataas noo at tiwala sa isa't isa, handa nang simulan nina Lily at Mark ang kanilang mapangahas na paglalakbay tungo sa lihim na kayamanan, puno ng lakas at determinasyon sa bawat yapak ng kanilang mga paa. Nang maglakbay sina Lily at Mark patungo sa direksyon ng nakasaad sa mapa, ang kanilang mga puso ay nag-aalab sa sigasig na matuklasan ang nakatagong kayamanan, anuman ang kanilang makaharap na hamon sa kanilang paglalakbay. Sa bawat hakbang na kanilang tinatahak, tila ang bawat pagsubok ay nagbibigay sa kanila ng bagong lakas at pag-asa, patuloy na pinatatag ang kanilang samahan habang papalapit sila sa inaasam na kayamanan. Nang sa wakas ay marating nina Lily at Mark ang lugar ng nakatagong kayamanan, hindi mapigilang sumalubong sa kanila ang kahawig na liwanag at kagandahan ng itinatagong yaman na matagal na nilang pinapangarap. Ngunit sa wakas binasag ni Mark ang katahimikan. "Lily," anya mahina at hindi sigurado ang boses. "Hindi ko inaasahan na makikita kita dito." Naramdaman ni Lily ang pagkirot ng kanyang puso sa kanyang dibdib nang marinig ang boses nito. Huminga siya ng malalim, inayos ang sarili bago sumagot. "I came back for a visit," she said, her voice betraying none of the trouble she felt inside. Tumango si Mark, naghahanap ang tingin nito sa kanya kung ano ang nararamdaman niya. "Nabalitaan ko ang tungkol sa nanay mo," mahina niyang sabi. "I'm sorry sa pagkawala mo." Nakaramdam si Lily ng bukol sa kanyang lalamunan sa pagbanggit ng kanyang ina. Namatay siya ilang buwan na ang nakalipas, nag-iwan ng bakante sa buhay ni Lily na hindi niya alam kung paano pupunan. "Salamat," sabi niya, ang boses niya ay halos pabulong. Naging mahirap.